Paano ba tayo maglinis ng karburador? Paano natin ma-access yung kanyang karburador sa loob kasi may mga flarings. Ang bubuksan nyo muna ito. Tsaka yan. Yan, binuksan ko na kasi yan. Tapos itong tornilyo. Tsaka to. Yan, tapos mababaklas nyo na yan. Bubuksan lang natin. Dito mga boss, gumamit po tayo ng screwdriver. Yan. Yan, sabay binuksan. Tapos pagmasdan nyo po yung kamay ko kung paano ko po itutulak yung, yung flarings mamaya. Yan, tinusok ko nung lapad na flat screw na maliit. Yan, tinulak ko yun. Yung pagkatulak ko na yun, nakita nyo ba? Ganun lang ang gagawin nyo kasi may parang lock sa ibabaw. Yun. Yan, ma-access nyo na po ang karburador. Yan, ang content po natin ay kung paano i-access ang karburador. Ayan. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko nilinis ang karburador dahil meron naman ako dyang video na pwede nyong gayahin para hindi kayo magkamali. Ayan. Yan po, yan. Nakita nyo na naman, inulit ko ulit dito sa kabila yung ginawa ko kanina. Meron lang kayong allen rings na ano, yan o. Patanggal ng allen rings yung yan, in-screwdriver ko na naman yan dahil eh, pang screwdriver naman ngayon ng tornilyo. Tapos tutulak nyo uli. Tingnan nyo, tutulak ko uli yan. Pagmasdan nyo mabuti yung kamay ko. Pagka naibuka ko yan, bubukan nyo muna yung mga nasa gilid ng flat screw. Yan. Yan, alalay lang sa pagbuka. O yun. Tinulak ko ng konti, di ba? Pauna. Yan, ganun lang. Ayan, ma-access nyo na. Yan, o, ayan, nakita ko na yung karburador ng malinaw. Matatanggal na natin ng mabilisan yung karburador. Yan, yan na ang itsura niya pagka nakabukas. Ayan, babaklasin ko na dito yung karburador. Pero hindi ko na maipapakita sa inyo kung paano ko siya lilinisin kasi meron naman akong video dito sa aking channel na nilinis ko ang karburador. Tignan nyo na lang dito, hanapin nyo na lang. Ah, ito, ganyan. Basta binabaklas ko na dyan ang karburador mga lods. Pasensya na kayo, isang mabilisang video lang to. Ah, siya nga pala yung iba eh. Pasensya na kayo sa mga nagchat nung nakaraan at gawa nung nahack yung aking account na itong sa YouTube. Nabawi ko lang.
Yan mga lods. Uh, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng nagsusubscribe at nagla-like ng aking video. Uh, siya nga pala, sa YouTube channel nga palang ito ay monetize na ako, pero hindi naman tayo kumikita. Okay lang yan kasi meron naman po tayong pinag meron tayong pinagkakitaan. Ito nga ang ginagawa ko na ito, pinagkakitaan ko ito. Itong mga bagsak ng Rusi, minsan naman may mga dinadala dito na motor na nagpapagawa. Kaya kumikita rin ako. Ito naman ay tulong ko lang sa inyo at para ma-save ko din yung mga nakalimutan ko. Kumbaga itong video na to ay guidelines ko na rin at guidelines nyo na rin. Okay, maraming maraming salamat po mga sir, ma'am, uh, sa inyong panonood sa aking video. God bless. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.